Hi, how are you today? Of course, it's nice to say you are blessed by Jesus and highly favored by God. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Well, I want to share this to everyone. Sa mga taong mahilig kumain ng pinirito, piniritong isda, piniritong chicken, piniritong baboy, or anumang klaseng pinirito. Umiwas kumain araw-araw. Kung gusto niyo po, huwag kayong tumanda kaagad, umiwas kumain ng pinirito araw-araw. Dahil ang taong madalas po na kumain ng pinirito araw-araw, ito po ay mabilis na tumanda. Kaya para sa mga hindi pa senior or mga teens, huwag po kumain madalas ng pinirito. Kumain na lang kayo ng may sabaw at nilagang isda at nilagang manok at nilagang baboy paminsan-minsan. Pero the best way, kumain kayo ng gulay. Ano po ang pinaka masarap na gulay kainin? Sa mga may arthritis, umiwas sa pechay, umiwas sa spinach, umiwas sa tomato. Ang pinaka the best na gulay kainin, guess what? Ano po? Well, ang tanging advice ko, repolyo. Dahil ang repolyo ay may magandang collagen para sa ating katawan, sa ating mukha. God bless you all!